Ang patay sa salpukan ng van at truck sa probinsya ng Quezon.
Habang sa Quezon City, tumagilid sa kalsada ang isang malaking truck na may kargang buhangin. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Tumagilid ang twenty-two-wheeler na ito sa bahagi ng Batasan Tunnel sa Quezon City bandang alas tres kaninang madaling araw. Nagkalat sa kalsada ang mga buhangin karga ng truck. Pati langis, tumagas. Ayon sa driver, nahirapan siyang kumabig sa kurbang bahagi ng tunnel.
Kasi pagkabig sa manubela, binawi ko, ayaw na talaga eh. Bigla siyang tumagilid. Hindi po, hindi naman po. Mabagal naman po. Palusong naman dyan, hindi na po mabagal, mabilis yung takbo namin.
Sugatan ang pahinante ng truck. Galing daw silang San Mateo Rizal at magde-deliver sana ng buhangin sa General Trias, Cavite. Nagdulot ng matinding traffic ang aksidente dahil nasakop nito ang dalawang lane ng tunnel. Pasado alas diyes na ng umaga nang tuluyang malinis ang kalsada at maialis ang truck. Bumalandra at sumampa naman sa gutter ang S U V na ito nang datna ng News five sa eastbound lane ng Quezon Avenue Tunnel sa Quezon City mag-aalas onse kagabi. Ayon sa M M D A, inatake sa puso ang driver na setenta y sais anyos. Agad siyang dinala sa ospital. Wala namang nadamay na ibang sasakyan pero higit isang oras bago naialis ang S U V sa kalsada kaya nagpasikip ito ng daloy ng trapiko. Sa Calauag, Quezon naman, wasak na wasak ang harapang bahagi ng pribadong van na ito matapos makasalpukan ng isang wing van truck sa Maharlika Highway kaninang umaga. Sa tindi ng salpukan, patay ang driver at isang pasahero ng van. Galing daw sa Camarines Sur ang van at papunta sana sa Maynila. Biyaheng Bicol naman ang truck. Base sa investigasyon, nawala ng kontrol ang driver ng van hanggang sa sumalpok sa kasalubong na truck. Nasa kustodiya na ng Calauag Police ang driver ng truck para sa investigasyon. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu.